Samantala, pinamahagian ng pamaskong handog mula sa Pamahalaang Lungsod ng Cauayan ang mga residente sa Barangay District 1, Cauayan City, Isabela. Matatandaang nagsimulang lumarga ang pamamahagi ng Noche Buena Packs sa mga pamilya sa lungsod ng Cauayan noong ika-27 ng Nobyembre. Base sa mensaheng ipinahayag ni City Mayor Cesar Jaycee Dy Jr., bawat pamilya ay makakatanggap ng Noche Buena package na naglalaman ng spaghetti at macaroni ingredients. Aniya, bukod sa ipamamahaging Noche Buena Packs, ay magkakaroon muli ng pamamahagi ng pamasko sa mga Cauayeño sa pamamagitan ng isang raffle draw sa ilalim ng programang Pamaskong Handog ng Team Cesar Jaycee Dy na gaganapin sa ika-22 ng Disyembre. Dagdag pa niya, mayroon ding ipapamahagi na pamasko ang Office of the Senior Citizen Affairs sa mga lolo at lola sa lungsod ng Cauayan. Kaugnay nito, nagtungo at bumisita rin sa Barangay District 1 ang grupo ni Congressman Camille Villar kung saan namahagi ang mga ito ng appliances. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi.